Hi.
Ay! Ay, my God! La! Hala, nanawag man inis Elias! Nan man tabi ang tuyo mo sa kadadamo mo na dapat tawagan. Didi pa gayud sa taga Masbate. Ako pa gayud ang pili mo. Hala, ay, makakilig man ini. Nano man ang tuyo mo? <laughs>
Pwede mo ko na mataparan diri?
Mm, pwede man. Diyos ko, nagkakudog-kudog na ba ako ni Elias?
Tugnaw man gud kaayo. Wala ko'y kagakos.
<laughs> Kauragnit mo gayud, yes, no? Bisan diin kaibot ang uragnit ka gayon. <laughs> Kaya nagapakaihi sa imong mga taga Masbate, lalo na ang mga taga Palanas. <laughs> Pagtadong nila kay ginatugnaw man baya ako. Hoy! <laughs>
Ali diri mi. Gaksa ko.
Elias, pagtadong baya dida, matuod dida kay iprinda ko ani ni kadali ang asawa ko kay my God, dili gayud ako makatuod, yes. Nagdamgo ba ako? <laughs> Ay. Ata, grabe ka mo kung makapuras ngak dida. Nano man an makatarawa, Elias, na adi tuod-tuod na baya ako. Seryoso baya ako sa mga sabat ko sa imo. Pagtadong baya dida, Iyas. Mapakada na baya ako, nunoy, kay umayos-ayos ka. Aw, amo na niya na. Ginatawa-tawahan mo ako. Pakada na baya ako. Bahala ka dida, di baya ako pwede langas-langasan kay ta. Mauhay ka gayud sa ako, Yas. <laughs>